Uy bro, pakiready na yung mga gamit na, yung mga cereales, tsaka yung mga insenso. Pakisindihan na yung mga uling, tapos paki-prepare na doon sa may entrance.
Oo bro, naghahanda na kami.
Sige, thank you. Napansin ko, kanina pa sila tinitignan. Gusto mo ba maging isang sakristan katulad nila?
Opo. Pwede po ba ako sumali?
Oo naman.
Kaso hindi ko po alam ang gagawin.
Ako bahala sa'yo. Tuturuan kita.
Bro, kumusta?
Ayos lang naman. Kayo, kumusta kayo?
Okay naman po.
Oh, ayusin niyo mamaya ha. Pakita niyo yung best niyo. Nga pala, may bago tayong sasali sa sakristan. Siya nga pala si...
Henzel.
Ayos! Welcome sa aming ministry, Bro Henzel.
Mag-enjoy ka dito, bro. Marami kang magiging kaibigan dito.
Tama!
O siya, mag-ayos na kayo. Nandiyan na yan si Father. Galingan niyo ha.
Sige, sige.
Tara.
Senso, Kendall! Uy, si Father, oh!
Tara, magmano tayo! Tara!
Mano po, Father.
God bless.
Mano po, Father. Mano po.
God bless sa inyong lahat. Sandali lang ha, magbibihis lang ako.
Sige po.
Ang mga batang lalaking sakristan. Sila ang mga tinawag ng Panginoon bilang maging isang tagapaglingkod sa kanyang dambana. Sila ay binigyang otoridad upang makaapak sa altar ng simbahan na kung saan naninirahan mismo ang Panginoon. Hindi lamang patungkol ito sa mga ginagawa nila sa simbahan, kundi sila rin ay may mga aktibidades upang sila naman ay maging masaya at magkaisa kasama ang Panginoon.
Kamusta kayo mga sakristan? Masaya ba kayo?
Opo, Father.
Tama yan.
Father, mano po.
God bless. O, Leinier, may bago ka na namang alaga ha. Ano pangalan mo?
Henzel po.
Ah, Father, bago po siyang sakristan na na-recruit ni Kian kanina lamang.
O, asan pala si Kian?
May pinuntahan po, Father, at ako na daw po bahala kay Henzel.
Very good. Magpadami pa kayo ha. Ang lahat naman ay welcome sa ating parokya.
Maraming salamat po, Father.
Oh, handa ka na bang maglingkod sa Panginoon?
Tagal ko pong hinihintay ito. Handang-handa na po.
Tama yan.